Tara at pag-usapan natin na si Kimmy ay nainis na nagparinig sa post si Julia na napanaginipan na naman niya si Paulo at kumakain daw sila sa labas. Kaya naman pati katrabaho ni Kimmy ay nachika yan. Hindi papayag si Kimmy na mabigyan sila ng proyekto.
Welcome to Crom Cee Story.
Nitong makalipas lang ang ilang oras ay nakapag-post si Julia na napanaginipan niya si Paulo at bigla niya nga itong dinilit. At may mga netizens na nakapag-screenshot kaya naman kumalat pa rin ito pero wala na ito sa kanyang timeline. Si Kimmy ay nababahala na baka biglang dumating ang time na payagan nga ding makawork ni Pau si Julia. Ayaw kasi niyang maagaw pa si Pau kasi napakabuting tao nito. Ito nga ang naging komento ng fans ni Kimmy. Sabi naman ni Ninette, paano yan kung totoo yung chika na wala ng contract si Julia sa ABS-CBN? Pahinog na at alam natin crush ni Julia si Pau. Baka naman si Julia yung ginawa niya kay Bea. Diyan pa naman siya magaling. Sabi nga niya sa Vice, talagang siya ang lumapit at nagpakilala kay Pau. Gusto pa nga niyang bumalik daw kaso hindi abot dahil hindi matangkad si Pau. Sabi naman ni Alicia Portilano, Kim, please don't allow Pau to be paired with Julia. You know what she did before. Inagaw niya si Gerald kay Bea. You guys, Kim and Paulo Avelino, please protect your partnership. Julia Barretto has crush on Paulo. The entire KimPau fandom all over world are not favor of the idea. Sabi naman ni Horizon, Kim, gusto kong landiin ni Julia si Pau. Ginagawa niya ang paraan para patulan si Pau. Gusto ipakita ni Julia kay Gerald at Kim na kaya niyang makuha si Pau. Basta loyal si Pau kay Kimmy at makikita mo naman pag magkasama sila. Kaya matatagal na pa yan bago magkatotoo. Kaya nga, yan lang naman ang ating chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat. I-comment nyo sa baba ang reaction nyo. Thank you.